Ang ating butihing ama ng lungsod ng Maynila, walang iba, Yorme Isko Moreno Domagoso. Magandang hapon po, Yorme.
Hi. Good afternoon, Mocha. Ako at sa ating mga manonood, particular na yung mga nanay tatay ko, mga lolo't lola natin, na senior citizen, at mga batang Maynila. At syempre, Mocha, babatiin din natin, marami tayong taga-subaybay. Lagi nilang inaantabayanan itong Yorme's Hour nating dalawa na programa ng MPIO. Yung ating mga OFW saka immigrants. Kasi may mga concern din sila sa kanilang property, mga kamag-anak dito sa lungsod ng Maynila. Kaya nasaan man kayong dako ng mundo ngayon, sana po nasa mabuti kayong kalalagayan. At patuloy lamang po kayong tumutok dito sa Yorme's Hour. Ito'y programa ng Manila Public Information Office. Para sa maipahatid sa inyo ang mga naganap, nagaganap, at magaganap sa ating lungsod ng Maynila. Dito po, makakuha kayo ng mga updates. Importante rin yung mga announcement. Now, Mocha and I, if we are not asking too much, please do share this broadcast to your loved ones, friends, or mga neighborhood, mga kakilala. O kung di man kayo taga Maynila nanonood kayo, baka may kakilala kayong taga Maynila, o pa-share nyo na rin sa kanila. Total, wala naman tosgas.
Correct.
But the information that they're going to get is very important. Now, let me begin po. Unang-una, ito po, importanteng announcement. No? As you all know, kahit na tayo ay medyo naghihikaos ng kaunti sa ating pananalapi, ay patuloy nating tinutupad ang mga obligasyon ng nakaraan. Kaya po nais kong ipabatid, no? Update naman po ito para sa release ng ating subsidy sa IRIS. O shout out mga taga IRIS, no? Ipina-release na po natin sa IRIS. Okay yun, ha? Release sa IRIS. O, yung 6.5 million subsidy para sa Eulogio Amang Rodriguez Institute of Science and Technology. Ito, meron tayo kasi subsidy dito every year. Ito ay mga luma pang obligasyon. Pero rest assured, hindi man natin mapulpil lahat for this year, but pipilitin natin mabawasan yung ating mga obligasyon ng nakaraan kahit papaano naman, no? Maiparamdam namin sa inyo na kami ay ipinagmamalasakit ang mga institusyon, individual, sektor at programa ng gobyerno para sa taong bayan. So sa mga taga-IRIS, shout out. Na-release naman. Meron na, steady ka lang sa Gedli.
At another good news, no? Mocha, as you all know, there is a running ordinance existing and effective up to December 31. Ito yung ating General Tax Amnesty, no? Na napapakinabangan ng taong bayan. At mamaya yan, i-discuss ko kung gaano na karami. Pero meron akong importanteng announcement. Kasi Mocha, marami ngayon nag-a-avail ng 20% discount. Okay. Now, with that 20% discount para sa pagbayad ng amilyar o what you call advance payment. At yan ay umiiral hanggang December 10. Kaya lamang, Mocha, may mga nag ano sa akin, nagme-message, listening to our citizen na nagre-request kasi sila may pasok ng Lunes, Martes, Miyerkules sa kanilang trabaho at hanap buhay. Eh kung po pwede raw ba na maaari, kumare, eh, weekdays o weekends.
We opened.
Oh, now, heeding to the call of our constituents and to our people, at yung iba na rin na hindi taga Maynila, ngunit patuloy na nagmamay-ari ng mga properties sa Maynila. Ito po ang importanteng announcement para po sa pagtugon sa inyong kahilingan. Yung ating e-BOSS ay magiging bukas na, extend po natin, no? Yung working day, not only hours, but working day. Magsisimula po bukas, November 8, Sabado. Ay, maraming salamat ha, sa ating City Treasurer's Office, lahat ng mga ahensyang involved dito sa sakripisyong gagawin nila para naman mapatugunan natin yung kahilingan ng ating mga taxpayer. November 8, and every Saturday thereafter. So hindi lang bukas. So tuwing Sabado hanggang December 10. Para yan sa mga General Tax Amnesty dahil para kung yung libre lang oras sa Sabado ay matupad nila, magampanan nila yung kanilang obligasyon sa syudad at yung nag-a-avail ng 20% discount. No? Ay, kaya pwede na po kayo magbayad Sabado. Mag-overtime po ang ating mga empleyado para po doon sa kahilingan ninyo.
For you to avail up to December 10 ating discount para sa RPT o mas kilala ng ating mga mamamayan, Amilyar.
Amilyar. Ang laki po ng discount, Yorme, 20%.
Yes. So if you, yes. In fact, after December 10, no, meron namang December 11 hanggang December 31, 15%. And so on and so forth with January. Kaya antabayanan niyo po yan. Iyan po ay bilang pagtugon sa inyong kahilingan na kung po pwede, makapagbukas kami ng Sabado. Ulitin ko, no? Our Electronic Business One-Stop Shop or EBOS, ang Manila City Hall will be open during Saturday starting tomorrow and every Saturday thereafter until December 10 to accommodate our taxpayers who wanted to avail the 20% discount sa early payment at yung gusto rin magbayad ng luma nilang obligasyon at para ma-avail nila yung waiver of penalties and surcharges under the General Tax Amnesty that we issue since July 1, and it will be effective until December 31. Yan. Ayan po yung unang announcement na para sa ating mga taxpayer. No? Pangalawa, Mocha. Ito naman. Very important announcement sa ating mga mag-aaral. Okay. As I have been informed, I was already informed by the Iglesia ni Cristo. May magaganap po, magsasagawa po sila ng peaceful rally on November 16, 17, at 18. So, tatlong araw to, Mocha. No? Sa 2025 sa Luneta. Okay, ulitin ko po, no? Sa magsasagawa po ang ating mga kapatid sa iglesia sa pamumuno at gabay ang Ka Eduardo B. Manalo ng isang peaceful rally for transparency and peace. No? Ito po ay gaganapin sa November 16, 17, 18. Ayun. Ay, yan po ay malawakang rally na magaganap sa Luneta. At dahil po dyan, tumapat po ang A17 at A18 na may eskwela. Eskwela eh. Now, ang inyong lingkod po ay minabuti na pirmahan ang isang direktiba na wala pong pasok ng November 17 at 18 with regard to face-to-face. Ibig sabihin, may suspension po ng face-to-face classes. Ngunit, kayo po ay hinihikayat na mag-shift to alternative delivery mode. Ngayon, sino-sino to yung kakanselin nating klase? Elementary hanggang kolehiyo sa pampublikong paaralan, elementary hanggang kolehiyo sa pribadong paaralan. All levels. Ulitin po natin ha. November 17, 18, may suspension po ng face-to-face classes. Magsishift po kayo sa alternative delivery mode, which is online class. All levels, private and public. O, nang sa ganoon, hindi na po mahirapan ang mga dumadako sa kani-kanyang paaralan, nasa loob man ng Maynila o manggagaling sa labas ng Maynila. Sa mga atabs, tulog kayo, pero may eskwela pa rin. Para hindi na kayo maabala sa magaganap na malaking gawain ng ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa Luneta. And it's going to run for 3 days. And 2 days of that is may klase o may araw ng pasok. Ngunit ang inyo pong pamahalaang lungsod ay sinususpindi na ang face-to-face classes at online po tayo, private and public. Yun. Okay? So I hope maliwanag po yun. At ganun pa man, yung ginawa natin sa September 21 na tulong sa mga rallyista ay siya din po natin gagawin sa 16, 17, 18. Nagabayan na po ang ating MDRRMO, MHD at iba't iba pang bahagi ng pamahalaang lungsod ng Maynila na makatulong sa ating mga bumibisita sa lungsod. So, ingat po, stay safe, at may awa ang Diyos ay makakaraos. So, yan ang dalawang importanteng announcement plus of course the good news announcement for Iris.
Oo nga po. Sa mga ilan po ina-expect natin na dadalo po kaya sa rally?
Noong Enero, nung ako'y nagdako at sumama, umattend ako, no, nung rally, humigit kumulang 1 milyon na mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo.
Matapos naman noon, nakita ko yung maayos, kaya nga ang tawag natin lagi sa kanila, peaceful rally. Dumating silang malinis, umalis silang malinis. I was there. I witnessed it last January of this year. Yeah, I think it's January. No? Basta itong unang bukana ng taong ito. Kaya ito naman, eh, ang pagkakaalam ko, ang mga kapatid natin sa Mindanao, Visayas, at iba't ibang bahagi ng Luzon ay dadako sa lungsod ng Maynila. So, ang tansya ko dyan, Mocha, hindi na bababa yan sa 2 milyong tao dito sa lungsod ng Maynila, dadako sa Luneta. Easily. Easily. Okay.
Yeah, maraming salamat po, Yorme. At meron po tayong update din po sa mga gustong magbigay ng donasyon dahil po sa nangyaring bagyo sa Cebu. At mula rin po sa ating lungsod ng Maynila, nagbigay din po tayo ng donasyon sa kanila na naghahalaga ng 1 million pesos.
Yes, oo, Mocha, kasi napakahirap ng kinakaharap ng mga kababayan natin sa Cebu at ibang bahagi ng Visayas. Eh marami dyan, Mocha, may mga kaanak sa Maynila. Kaya in our own little way, nag-seed money na tayo na ang Kapitolyo ng Bansa at mamamayan ng lungsod ng Maynila ay nakibahagi na maibsan yung kinakaharap ng ating mga kababayan sa Cebu. Nalulungkot tayo dahil nagkakasunod-sunod sa Cebu itong mga ganitong klaseng trahedya. Walang may gusto niyan, nature po yan. But then again, being good fellow to our neighbors and our fellow Filipinos, minabuti ng inyong pamahalaang lungsod na maglunsad ng fundraising for province of Cebu. At naglaan ng lungsod ng 1 million pesos at ako na may nananawagan o sa mga medyo nakaluluwag pa, kung meron pa kayong konting maitatabit, immaterial po yan. Maliit, malaki, lahat ng bagay na tulong ay tulong. Kaya nasa inyo pong mga screen, wag na po kayong dumaan sa amin. Dumiretso na po kayo sa account ng Province of Cebu. Nandiyan dyan po, 317-1038 and 03. Pag dyan nyo po idiniposito, papasok po mismo yan sa account ng provincial government. Yan po yung account nila. So tulong-tulong lang po tayo. No? We'll never know. Kung maalala nyo, nung tayo'y nasa Ondoy o dito sa Metro Manila, tinulungan din tayo ng mga kababayan natin sa Mindanao at sa Visayas at yung iba pa natin mga OFW at immigrant. So, pakikipagkapwa-tao, kung tayo'y nakaluluwag, eh, siguro mas masarap yung makatulong tayo sa kapwa natin.
At nakikiramay din po tayo sa mga pamilyang may nasawi na mga mahal sa buhay.
Yeah. Totoo yan, Mocha. So, now, let's go on with our next topic, Mocha.
Opo, dahil nga po sa preparasyon para sa ASEAN Summit 2026 na gaganapin po dito sa ating bansa, Golden Mosque at Quiapo Halal Town ay inihahanda na po.
Opo, eh, kasi ito'y kasama natin dyan si Vice Mayor Chi Atienza and of course, ang maganda at masipag na Budget Secretary Amenah Pangandaman. Oh, ito kasi yung ginawa natin Koreatown, Chinatown. Oh, eh, nagiging matagumpay naman eh. Susurvive, nag-strive. So we wanted to help our fellow brother and sisters na Muslim na naninirahan, namumuhay sa lungsod ng Maynila. So we designed through the leadership of Director ng DTCAM, si Miss Crystal Bagatsing. Binuo nila yung area na kung saan tatawagin nating Halal Town. Halal Town, yung may palakpak talaga eh. Oh. Ang Halal Town is a billion dollar industry, ang top. And we wanted to bring that to our citizen in the city of Manila na ating mga kapatid na Muslim diyan sa Quiapo area. And we've shared the idea, the concept, the structure, and the design. And hopefully, someday, somehow, sa tulong ni Secretary Pangandaman, maipagawa natin yung lugar. Ang daming masasarap na pagkain. Tinira namin eh. O, ito yung ano, yung parang pita tapos may itlog pang-agahan. O, tapos yung isa naman, yung ano yun? Yung yan oh, yung manok. Anong tawag doon? Ha?
Curry? Chicken kebab?
Hindi, ano?
Biryani?
Hindi, meron tawag doon. Paksil?
Pastel?
Ano? Ha?
Pastel?
Pastel. Oh, pastil ba?
Opo.
Pastil.
Po, pastil.
Pastil.
Yung may kanin at sugar.
Oh. Ayan, oo. Ang sarap. Alam mo magkano yan? Yan yung tinitira ko na yan.
Opo, magkano po yan?
30 pesos.
Oh, wow. Busog na.
Imagine mo. Oo. Kaya gusto ko malinis sila, maayos sila, maliwalas para puntahan ng mga turista. At bilang paghahanda na rin ng ating pamahalaang lungsod, pagkagayak na rin at pakikiisa sa national government wherein the Philippines and Manila will host the 2026 ASEAN Summit. Tulong na natin sa national government. Maganda yung programa na yan. Sana nga madali natin. Ano na lang yan? Mga batang Maynila, pera na lang ako kulang dyan. Yung idea, yung dreams and aspiration, nandiyan dyan na. Na-share na natin kay Secretary Pangandaman.